Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Kids Suabe. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, bakit daw mayroong sugat yung tuhod ng kanyang mga biik habang dumidede sa kanyang mga inahing baboy? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga sugat na atin pong makikita doon mismo po sa tuhod ng ating mga biik habang dumidede po sa kanilang mga inahing baboy. Kapag yung ating inahing baboy po ay kakatapos sa po mga anak po mga kaibigan, yung kanyang biik po ay atin pong ipinapadede sa kanyang mga inahing baboy. Good for day 1 hanggang isang buwan. Ngayon, kapag kayo po ay nagpapadede sa inyong mga inahing baboy, dapat talaga sapat po yung pagkain at tubig na iniinom po nating mga inahing baboy. Sa tubig po mga kaibigan, dapat mayroon po tayong reservoir ng tubig na mayroong connection po doon po sa auto drinker. Nang sa ganon, anytime po na mauuhaw yung ating mga inahing baboy, siya po ay anytime po makainom ng tubig. At sa feeds po mga kaibigan, ito po ay aking pong pabalik-balik po na sinasabi na kung ilan po yung biik na inaanak ng mga inahing baboy nyo po, divided by 2 nyo yan, yan po yung kadami ang ipapakain nyo sa inyong mga inahing baboy. So halimbawa, kapag yung inahing baboy nyo po ay nanganak ng 12 pieces na biik, ang inyo pong ipapakain sa isang araw ay 6 kilos per day. So, 2 kilo sa umaga, 2 kilo sa tanghali, at saka 2 kilo sa hapon. A total of 6 kilo per day na feeds po ang inyong ipapakain sa mga inahing baboy nyo kapag mayroon pong 12 piglets. Kapag 40 naman po, 7. Kapag 10, 5 kilos po yan. So yung tubig at saka yung feeds ay dapat sapat yung kanyang kinakain at iniinom nang sa ganon, hindi po maapektuhan yung dami. Nang sa ganon po, mas dadami po yung kanyang pagproduce ng gatas para yung mga biik po ay malaking malusog, mabilog at masigla po sila. Atin po napansin yung mga biik kapag dumidede po sa kanilang mga inahing baboy, Yung iba dyan ay nag-aagawan po sa dede. Kahit isang dede lang po yan, tatlo o apat na biik po yung mag-aagaw niyan. Kasi po yan talaga po yung instinct ng mga biik natin. Kahit na ilipat natin siya sa ibang dede, ay doon pa rin sila pabalik-balik o doon pa sila mag-aagawan sa iisang dede lang. Pero aabot din po yung time mga kaibigan na sila po yung mapapagod sa pag-aagaw ng isang dede. So ngayon, sila po hahanap ng ibang dede at doon na po sila didede. Kasi yung mga biik kasi po mga kaibigan, kung anong dede na po yung kailang sinimulang dinidihan habang medyo bata pa sila, hanggang maiwalay po yung mga biik, yan na po yung dede na parati po lang pabalik-balikan. Kaya kapag mayroong ibang biik na dumidede dyan, yan po ay pag-aagawan ng mga biik. So yan po yung tendency natin. Pero yung mga ganyan po mga kaibigan, nag-aagawan yung mga biik sa dede ay normal lang po yan. Huwag niyo pong ilipat sa ibang kulungan o huwag niyo pong ilipat ng ibang dede kasi po ganun pa rin. Babalik at babalik pa yung mga biik dun po sa dede kung saan po sila dumidede. Kapag nag-aagawan po yung biik sa dede ng inahing baboy po mga kaibigan, pansin natin, ang kanila pong itinutuko sa sahig ay yung kanila pong tuhod doon po sa kanilang paa. Kaya minsan, mayroon pong mga sugat ang kanilang tuhod, dalawang tuhod po yan. Kasi nakaganon po yung biik. Lalo na kapag yung dede ay nasa ilalim, nakaganon po yung kanilang mga paa, yung mga tuhod nila. Kaya sa tukod na ng tukod ng tuhod na doon sa sahig, magkakaroon po yan ng parang sugat. Pero huwag po kayo mag-alala kasi normal lang po yan. Yan po ay mawawala habang lumalaki po yung biik. Kasi po, kapag sila po lumalaki na, hindi na po tuhod ang itutuko nila, kundi yung paa na po talaga. Nakaganon na po sila. Pero kapag medyo bata at maliit pa lang yung biik, nakaganon po yung tuhod nila. Kaya may sugat dito. Pero kapag nasa 15 days pataas o 20 days pataas o habang tumatanda yung biik or habang papalapit na pong iwalay yung mga biik, yung kanilang paa po ay nakaganon na po. Hindi na po yung tuhod ang kanilang itutukod. Kaya sa mga panahon na iyan, mawawala, dahan-dahan na pong mawawala yung sugat nila sa bandang tuhod po mga kaibigan. So, huwag na niyang pansinin yan. Mawawala lang din yan at saka normal na po yung ganyan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana na po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit mayroong sugat yung tuhod sa ating mga biik po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!